Yun. Oh. Ulog. May pang-ulam na tayo. Okay. <laughs> Wala nang makain. <laughs>
Ah, dakkel ya.
Hello guys, good morning. Andito tayo ngayon sa taniman. Bibisitahin natin kung malinis ba o marumi. Kasi kailangan linisan to bago magtatanim na naman sa sunod na buwan o sa December. Puntahan natin guys yung mga mga balat ng mais. Ayan, tingnan natin. Medyo nasunog na, sinunog na yung mga ito, mga dumi-dumi, mga dahon-damo. Hintayin natin dito si Utol kasi kinuha yung kalabaw. Hanap tayo dito ng mais. Ayan. Grabe, maputik kasi umulan. Wala, wala kang makitang mais dito na nakaligta ng mga nag-ani. Kunin natin tong sako guys, para di tayo pabalik-balik dito. Ayun mo, pasikat pa lang ng araw. Yan, sa ganitong panahon guys, na tapos na yung anihan, ah, bibira na lang yung mga pupunta dito, yung mga magsasaka. Pag ano na naman yan, pag panahon na naman ng taglinis sa mga bukid. Ayan, kita mo na naman, parang pistahan na naman dito sa bukid, dito sa bundok. Yan o, tibig. Puntahan natin yung mga saging dyan. Baka meron tayong makuha. Yan, nakikita dito yung mga sunog-sunog. Yan. Yan, marumi pa dyan oh. Mga damo-damo pa yan. Saka yung mais. Yung mga ganyan oh. Mga nakatayong ganito.
Hanap tayo ng mais na pwedeng ipakain sa manok. Ayun, pwede na yung puso ng saging. Nandun. Kaso mataas. Ito, mga damo yan guys. Pasadyang tinanim yan para pagkain ng mga kalabaw. Ayan, hanggang doon sa mga yan yung pinaka uh, ilalim yan, pinaka tawag doon. Yung ito kasi yung dinadaanan ng mga tubig pag yung naulan, malakas ng ulan yan, kaya kaya tinanim na ng ganyan, napir, pagkain ng kalabaw yan. Yung puso ng saging, kunin na natin guys. Ito. Hanap tayo ng, ayan, pwede nang kunin yan. Hanap tayo ng pangsungkit. Ayan o, puso ng saging. Hanap tayo ng pansungkit dun. May nakita ako dun guys, puso ng saging. Maghanap tayo ng pansungkit. Nandun si Utol, kinuha yung kalabaw. Hanap lang ako ng pansungkit guys. Punta tayo sa kubo. Ayan yung semi kubo natin. Di pa naayos. Papasadya namin to pag may time. Ayan, hanap tayo ng pansungkit guys. Ito pwede na to. Pansungkit. Para makuha natin ng puso ng saging. Ito. Kunin ko nga yan. So yun yung kalabaw natin guys. Yun. Lalagay na sa ilog para maligo. So kunin natin to. Pansungkit natin ng saging, puso ng saging. Ayan, kunin na natin guys, pare. Baka sakali makuha natin. Ah. Uy. Hindi na tamaan. Uy, pumunta ka na. Uh-huh.
Yun. Ulog. May pang-ulam na tayo. Okay. Ayan guys, oh. Pangkain ng kalabaw yan. Kuha tayo ng pangkain ng kalabaw. Pasadya to guys na pangkain ng kalabaw. Kasi ubos na yung pagpastulan. So tara, punta natin yung kalabaw guys. Dito tayo dadaan kasi masukal doon. Yan, ganito po yung buhay probinsya. Buhay magsasaka. Buhay na mga mahirap. Pero ayos lang, basta malusog lang guys. Uy, wala nang di na naayos yung kubo-kubo. Uy, ba, may sitaw. Puntahan natin yung kalabaw. Yung kalabaw. Kabil ka yan? Eh. Oh. Mailap. Maghugas tayo ng paa dito guys. Lumabo na yung tubig kasi naligo yung kalabaw. Kailangan nilang magpa-presko.
Baka maraming dalag dito. Saging guys. Oh. <laughs> Wala nang makain. <laughs>
Ah, dakkel ya.
Mm. Yan, ganito lang pagtanggal. Yan. Basic. Pwede. Bali na ya.
Uy. Bisnela ini.
May met pati nga madinala dito ni.
Aji nalam tabangir.
Mm.